Hello people! Good morning! Kain po tayo! Yay!
Ang magandang panahon, masarap na almusal, at buong pamilya ay tulad ng pagbukas ng isang pahinang puno ng pag-asa at kasiyahan. Sa liwanag ng araw at sariwang simoy ng hangin, nagkakasama tayong lahat, puno ng halakhak at kwentuhan. Ang bawat haplos ng hangin ay simbolo ng pag-usbong ng pagkakaisa, at ang bawat subo ng pagkain ay alaala ng sama-samang paglago, pagbangon mula sa mga madilim na kahapon, at pagkakaroon ng pag-asa para sa kinabukasan. Sa mga simpleng sandaling ito, ang buhay ay nagiging mas makulay at mas puno ng pagmamahal.
Ay, binidyo ko matatay sa kabayangan tayo. That fried rice, eggs, beans, noodles, and cabbages, and then coffee. Yummy?
Milk.
Milk. Very good. Bye-bye ka, bye-bye. Say bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye.
<laughs>